Levitiko Kabanatang Siyam At nangyari sa ikawalong araw na tinawag ni Moises si Aaron at ang kanyang mga anak at ang mga matanda sa Israel at sinabi niya kay Aaron Magdala ka ng isang guyang toro na handog dahil sa kasalanan at isang tupang lalaki na handog na susunugin na kapwa walang kapintasan at ihandog mo sa harap ng Panginoon. At sa mga anak ni Israel ay sasalitain mo na sasabihin, Kumuha kayo ng isang kambing na lalaki na handog dahil sa kasalanan at ng isang guyang baka at ng isang kordero na kapwa na may gulang na isang taon at walang kapintasan na handog na susunugin at ng isang toro at ng isang tupang lalaki na manghandog tungkol sa kapayapaan upang ihain sa harap ng Panginoon at ng isang handog na harina na hinaluan ng langis sapagkat napakikita sa inyo ngayon ang Panginoon. At kanilang dinala sa harap ng tabernakulo ng kapisanan ang iniutos ni Moises at lumapit doon ang buong kapisanan at tumayo sa harap ng Panginoon. At sinabi ni Moises, Ito ang iniutos ng Panginoon na gawin ninyo, at lilitaw sa inyo ang kalwalatian ng Panginoon. At sinabi ni Moises kay Aaron, Lumapit ka sa dambana, at ihandog mo ang iyong handog dahil sa kasalanan, at ang iyong handog na susunugin at itubos mo sa iyong sarili at sa bayan. At ihandog mo ang alay ng bayan, at itubos mo sa kanila, gaya ng iniutos ng Panginoon. Lumapit nga si Aaron sa dambana at pinatay ang guyang handog dahil sa kasalanan na yaoy para sa kanya. At iniharap ng mga anak ni Aaron sa kanya ang dugo at itinubog niya ang kanyang daliri sa dugo. At ipinahid sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambana at ang dugong labis ay ibinuhos sa tungtungan ng dambana. Dadapwat ang taba at ang mga bato at ang lamad na nasa atay ng handog dahil sa kasalanan ay sinunog niya sa ibabaw ng dambana, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises at ang laman at ang balat ay sinunog niya sa apoy sa labas ng kampamento. At pinatay niya ang handog na susunugin at ibinigay sa kanya ng mga anak ni Aaron ang dugo at kanyang iniwisik sa ibabaw ng palibot ng dambana. At kanyang ibinigay sa kanya ang handog na susunugin na isa-isang putol at ang ulo at sinunog niya sa ibabaw ng dambana. At kanyang hinugasan ang lamang loob at ang mga paa at sinunog sa ibabaw ng handog na susunugin sa ibabaw ng dambana. At iniharap niya ang alay ng bayan. At kinuha ang kambing na handog dahil sa kasalanan na para sa bayan. At pinatay at inihandog dahil sa kasalanan na gaya ng una. At iniharap niya ang handog na susunugin at inihandog ayon sa palatuntunan. At iniharap niya ang handog na harina at kumuha ng isang dakot at sinunog sa ibabaw ng dambana bukod sa handog na susunugin sa umaga. Kaniyang pinatay rin ang toro, ang tupang lalaki na haing mga handog tungkol sa kapayapaang na para sa bayan. At ibinigay ng mga anak ni Aaron sa kanya ang dugo at kanyang iniwisik sa ibabaw ng dambana hanggang sa palibot. At ang taba ng toro at ng tupang lalaki, ang matabang buntot at ang tabang nakatakip sa lamang loob, at ang mga bato at ang lamad ng atay. At kanilang inilagay ang mga taba sa ibabaw ng mga dibdib at kaniyang isinunog ang taba sa ibabaw ng dambana. Ang mga dibdib at ang kanang hita ay inalog ni Aaron na pinakahandog na inalog sa harap ng Panginoon, gaya ng iniutos ni Moises. At itinaas ni Aaron ang kanyang mga kamay sa dakong bayan at binasbasan niya. At buwabas na mula sa paghahandog ng handog dahil sa kasalanan at ng handog na susunugin at ng mga handog tungkol sa kapayapaan. At pumasok si Moises at si Aaron sa tabernakulo ng kapisanan at sila'y lumabas at binasbasan ang bayan at lumitaw ang kalwalatian ng Panginoon sa buong bayan. At may lumabas na apoy sa harap ng Panginoon at sinunog sa ibabaw ng dambana ang handog na susunugin at ang tabak at nang makita yao ng buong bayan ay nagsigawan at nangagpatirapa